Ano mo hawa ni?
Uy, ayaw mag-away lagi. Wow.
Bye bye bye.
Lakas makaganda. Guys, limpyo na diri dapit. Oh, pwede na mo magdula kan limpyo na diri. Okay. Guys, ayaw mo paglungas lagi kay mga pukling mo ron.
Love you.
Nanggara mo sila, guys. Uy. Hoy! Ayaw paglungas kay mahog mo diha. Ah, gara-garaon lagi uy. Ah. Dili lagi magtudtod. Naog na kay mahotbaw ka, naog. Uy, kasaba ba ninyo? Ay. Aray. Ay, kasaba sa mga pudya. Nabungol ko. Mga bata. Hoy, ayaw mo na sa kalsada. Ngari ra mo kay nay wakwak diha. Dali ngari. Kapoy akong mga alaga ngayon sa pagduduwa. Bugno-bugno. <laughs> Dudong, unsa man na? Mimi? Dali ri. So di ana mi, guys, sa may kalsada dapit. Migawas ana mi sa mga balay kay saba ang mga bata magsisinggit-singgit. Nakaludyag sila sa balay. Nga sobra ka anindot baya. Pod. O tingnan mo ah. Di ba? Hoy, unsa man na?
Pagimasa ko din ang
Ayo, wa pa man ka naglapok. Naunsa ka ba? Ay nako.
Bala.